Oo.
May gunting na ako.
Oo na, Jack.
Pahinga akong gunting, bebe.
Alam ko na nga dapat
Kaya gunting kuya.
Diyan yung gunting na nakuha mo.
pumunta ako sa seminar. Jo!
Mag-open tayo ng parcel.
Oo, responsibilidad ko nga yun.
Laki ng lalagyan, ah.
Oo na, Jack. Oh, Jack. Enough na. Jack. Okay, oo, of course, of course.
Mm-hmm.
Sa inyo nga ko.
Taran! <laughs> Laki ng lalagyan, liit ng laman, ah. <laughs>
Well then, tell that chauvinist husband of yours na hindi ka nag-aral para maging driver, yaya,
Ay, nako. Okay.
Ilang piraso ba yan?
sekretarya niya.
Isa lang.
Uduko, enough na.
Ah, ito lang.
Taran! Cute.
Paliit ng paliit ah.
Oh, palit. <laughs> Palit ng palit eh.
Ano yan?
Lipstick.
Liquid matte lipstick. Ganda niya.
Tang ah, gulpi ka talaga.
Hmm.
Legit yan.
Taran! Hmm.
Eh kasi di ba sabi mo, walang dapat pumasok dito.
Ganda. Nakasealed pa. Tingnan natin.
Magkano yung dalawang ganyan?
Mura lang to. eighty-five pesos. Kasama na ang shipping fee. Yung tatlo.
Wala ka doon sa bill ko pagdating.
Hmm. Tatlong piraso siya. Dito na. Thank you.
Kakaiba.